Oras na naman para tayo ay mag-merienda.
Ay meryenda! Ay meryenda! Ay meryenda!
O, ito, lubos-lubusang merienda na to, idol, ano? Cheesy potato marble. Ha? Bumili lang ako ng maliliit na potato galing ng Baguio. 3 piraso lang. 3 piraso, okay na. Kung walang maliliit na potato, oh, yung ano na lang, yung gagangay na size, parang ping-pong size. Alright? At gano'n na, okay na. 3 piraso, pwede na yan. Gawin mong cubes-cubes. At saka isang grated cheese and all-purpose flour, egg, and then salt and pepper, at saka garlic and breadcrumbs, mantika sa pagprito. At ito, idol, ang gagawin lang natin, no, square, square, square yung ating cheese cubes. At ito na, yung i-mash lang natin ang nilagang patatas hanggang sa ito ay naging pino. Idagdag ang grated cheese, flour, asin, at saka ang paminta at garlic powder. Haluin mabuti hanggang sa maging smooth ang dough. Kumuha ng maliit na parte ng mixture, parang fishball size. Lagyan ng cube na cheese sa gitna. Ayun, mga idol. Ganun lang pala ang gagawin natin dito sa potato marble natin. Cheesy na. Yummy pa. At pagkatapos, i-roll lang natin ang bola sa bola, bola, bola sa breadcrumbs para maging crispy. At ipiprito. At iyan, lalagyan na natin yan ng cheesy cream. Yung nabibili sa supermarket. At pagkatapos, lagyan natin ng dressing. Pwede rin lagyan mo ng ham and ham, no? At saka syempre yung ating parsley. Creamy and cheesy potato, kung paano gawin, silipin na lang ang aking FB, Shanti Papi. At sa IFM, ang idol mong FM, super ang oras po natin, mga idol. Ay ganap ng alas 3:35, it's 3:35 sa IFM. O shout out din si Romel Bibit at saka dyan din sa may Marcos Ilocos Norte. Ayan, dyan sa may Pascua Vulcanizing Shop. Alright, mga idol. Sa inyo lahat na nakatutok palagi ng IFM, Super.
99.